Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang lahat ng mga pagpupuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa dakilang tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ang kanyang kapayapaan at pagpapala ay mapasa kanyang huling propeta at sugo na si Muhammad, sa kanyang mga pamilya, kasamahan, hanggang sa araw ng paghuhukom. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi lingid sa ating kaalaman na sa panahon natin ngayon ay laganap ang fitna, mga fitna na kung saan siya ang nagpapahina sa ating pananampalataya, iman sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ito yung panahon na darating na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, Badiru bil a'mali fitanan kakita'il laylil mudlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u ahaduhum dinahu bi'aradin minad dunya. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magpursige kayo sa pagsasagawa ng mga, mga magagandang gawain, mga kabutihan sa panahon ng fitna na darating, kakita'il laylil mudlim, na katulad ng gabing madilim. Ito yung panahon na ang mga tao, sinabi ni Propeta Muhammad, yusbihu ar-rajulu mu'minan, na ang tao ay mananampalataya o Muslim sa umaga at nagiging kafir sa gabi. O kaya ay nagiging mu'min, mananampalataya sa gabi at nagiging kafir sa umaga. At sinabi pa ni Propeta Muhammad na karugtong ng hadith na ito, yabi'u ahaduhum. Ito yung pinakata, pinakatatakutan natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang iba sa kanila ay kaniyang binibinta ang kaniyang pananampalataya, ang kaniyang relihiyon para lang sa makamundong bagay. Ang daming mga fitna na laganap sa panahon natin ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Katulad lamang ng fitna sa kayamanan na kung saan nakakalimutan ng isang mananampalataya ang obligado sa kanya bilang isang Muslim. At kahit na haram na pamamaraan ay kanyang ginagawa dahil sa dunya, dahil sa pagmamahal na sa dunya, katulad ng pagbebenta ng haram, pagsusugal, pagpapatubo o riba, at pagnanakaw at iba pa. No? Mas higit ang kanyang pagmamahal sa dunya kaysa, maka, kaysa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Fitna no, na sanhi ng syahwa, pagnanasa tulad ng panonood ng malalaswang bagay at pagpapakita ng aura sa social media at paggaya ng mga kuffar sa bagay na ipinagbabawal sa Islam, no? Fitna na sanhi ng kamangmangan sa Islam, katulad ng mga taong ginagawang halal ang haram na bagay o ginagawang uh, haram ang halal na bagay, no? Ang mga taong nagtatakfir, no? Pagtatakfir sa mga taong mananampalataya dahil lang sa mga hindi magkakatulad na pananaw. Lahat yan ay fitna na ating natatamasa sa panahon na ito. Kaya nangangailangan ang isang Muslim ng gabay at patnubay nang sa ganon ay manatiling matatag sa pananampalatayang Islam. Ang ating mga scholar o mga pantas sa Islam ay nagbigay ng mga pamamaraan para manatiling matatag ang tao sa relihiyong Islam. Kabilang dito ay ang pagdulog sa Quran. At sinabi ng Allah, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang aklat, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدًا عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا. At sinabi ng mga tumangging sumampalataya ang hindi mananampalataya, bakit hindi ibinaba sa kanya ang Quran? Bakit hindi ibinaba kay Propeta Muhammad ang Quran na isang buo? Gayon ang ginawa, no? Gayon ang ginawa upang aming mapapatatag ang iyong puso, sabi ng Allah kay Propeta Muhammad, no? Sa pamamagitan ng unti-unting pagbaba nito. Bakit Quran ang pinagmumulan ng katatagan sa pananampalataya, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam? Dahil sapagkat ito ay nagtatanim ng pananampalataya at naglilinis ng kaluluwa sa pamagitan ng pagkakaroon ng ugnayan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa ay ang pagsunod sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang paggawa ng mga mabubuti. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ مَا يَشَاءُ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ. At pinatatatag ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga yaong naniniwala sa pamamagitan ng matibay na salitang katotohanan dito sa makamundong pamumuhay at sa oras ng kanilang kamatayan sa pamamagitan ng mabuting pagtatapos at ganun din sa kabilang buhay. At inililigaw naman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga masasama upang sila ay mapalayo sa katotohanan dito sa daigdig at sa kabilang buhay. At ipinatutupad ni Allah ang kanyang nais na patnubay sa mga naniniwala at pagpapahamak naman sa mga walang pananampalataya at lumabag. Ito ay malinaw, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Subalit, Ang mga taong tamad at umiiwas sa pagsagawa ng mga, mga mabubuting gawain, mayroon ba silang aasahan na katatagan kapag dumating sa kanila ang fitna, ang pagsubok, no? Sa kabilang dako naman, ang mga taong nagpupursige sa pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, gumagawa ng mga kabutihan, sila ang pinapatnubayan ng kanilang tagapaglikha, ang, ang Allah subhanahu wa ta'ala, sa tuwid na landas sa pamagitan na rin ng kanilang pananampalataya. Dahil doon, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay walang humpay ang pagsasagawa ng kabutihan at ang pinakaibig niyang gawa ay ang palagian kahit kaunti lamang. Pangatlo, mga kapatid sa Islam, ay ang panalangin, dua. No? Kabilang sa katangian ng mga mananampalataya ay ang pagdalangin nila kay Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay patatagin sa Islam. At nandiyan ang maraming dua. Kabilang dito ang dua, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Panginoon namin, huwag mo pong palihisin ang aming mga puso matapos na kami ay patnubayan mo. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madalas niyang sabihin ang panalangin, Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O tagapagbago ng mga puso, patatagin mo po ang pananatili ng aking puso sa iyong relihiyon. Siya ay isang propeta na pinapatnubayan ng Allah, ginagabayan ng Allah. Hindi ordinaryong tao, subalit siya ay nagsusumamo, nagdudua na patatagin sa Islam. Ikaw pa kaya na ordinaryong tao o kapatid sa pananampalatayang Islam ang hindi magdudua o magdalangin kay Allah na patatagin sa Islam, no? At pang-apat ay panghawakan, panghawakan natin ang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, taraktukum taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati nabihi. Iniwan ko sa inyo, sinabi ni Propeta Muhammad, ang dalawang bagay na kung saan hinding-hindi kayo maliligaw kapag inyo itong pinanghawakan. Yan ang aklat ni Allah subhanahu wa ta'ala, Quran at sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.